Good morning mga ka-Harv. Welcome sa ating channel. Ngayon po ay araw ng Miyerkules, alas sais po ng umaga, oh, pero ang dilim. Ganyan po sa Canada. Solo natin ang kalsada. Minsan may nakakasalubong tayong ano, yung mga, mga papasok din ng trabaho. So, huwag ka na daw mag-Canada kung uh, meron ka ng ano, mga ganitong ano, uh, or kung wala ka ng ganitong mga uh, factors to consider bago ka mag-Canada. Yan ang pag-uusapan natin ngayong araw ng Miyerkules. Good morning po at magandang gabi sa inyong lahat.
Two years ago, I have only seventy-four dollars in my bank account. But today, I have twenty-five dollars. I know you thought this is going to be motivational video, but no, I'm still broke motherfucker.
<clears throat> Uh, unang-una po, huwag ka na mag-Canada kung mahina po ang loob mo, no? Kasi mangingibang bansa ka po. At kung first timer ka na pupunta sa Canada tas mag-isa ka, ma-homesick ka. Kung hindi ka sanay na lumayo sa pamilya mo, medyo ano po, ma mahirap. Pero kung sa Pilipinas, nakapag ano ka na, nakahiwalay ka na, no, sa pamilya mo, kung single ka po, no, ma-, ma-, madali mo, madali ka makaka-adjust dito sa Canada. So yun po, no, yung,
In two kilometers, turn right onto County Road forty-three.
yun yung malaking kalaban mo, homesick dito sa ibang bansa. So kung first timer ka at mahina ang loob mo, huwag ka nang mag-Canada. Pero kung meron kang goal, kung mga may purpose yung pagpunta mo rito sa Canada, ma-overcome mo yun eh, yung homesick. Ang dali lang naman pong malabanan niya. Mara-, na, meron na akong vlog tungkol dyan para, uh, hindi kayo ma-homesick. Uh, check nyo na lang po sa, sa channel natin. Nandun po yung, ano, yung, uh, video, yung vlog natin about sa homesick. Kung paano, paano ko na-overcome, uh, ano yung mga dapat mong gawin para hindi ka ma-homesick dito sa Canada. Sunod po, Huwag ka nang mag-Canada kung wala kang ano, kumbaga wala kang goal, ano. So kung wala, wala kang uh, certain uh, purpose kung pagpunta mo sa Canada, huwag ka nang mag-Canada. Kung medyo mababaw lang yung ano mo, yung dahilan mo kung bakit ka magka-Canada. Usually po ang nagiging reason kaya ka magka-Canada kasi para mabago ang buhay mo uh, at ng pamilya mo. Ma maganda po kasi yung Canada para sa mga anak niyo po, no? At saka kung gusto niyo po ng ano, ng maiba po yung ano niyo, yung buhay niyo. Maganda po yung ano, uh, Canada. Pagdating po sa benefits, ma maganda rin po sila, no? Maganda po yung mga health benefits, education, uh, way of life po dito iba, maganda. Kumbaga mas, kumbaga mas ano, angat kaysa sa Pilipinas. Kaya kung gusto niyo, kung ganun po yung purpose niyo para sa kinabukasan ng pamilya niyo, go po, magpunta kayo. Pero kung wala po, para lang mamasyal or ano, I don't think so na yun ang magiging dahilan nyo, no? Kasi po malaking move ang ano, pag, pagpunta sa Canada. Ano yan eh, parang tumawid ka sa kabilang ano,
In two kilometers, turn left onto Greenfield Road.
tumawid ka sa kabilang uh, parte ng ano, ng uh, mundo. So I think naman hindi naman ganun ang magiging reason nyo lang kababaw. <clears throat> Ang sunod po ay huwag ka nang mag-Canada kung ipangungutang mo lang ang pagpoproseso pero yung visa na ina-apply mo ay hindi ka naman sigurado na magiging permanent ka dito sa Canada. Sa halimbawa po dyan ay ang, ano, ang uh, student visa at saka visit visa. So yung student visa po, pinakamabilis na ano yan, na pathway papunta rito sa Canada. Kasi pera-pera po ang labanan dyan eh. Million po ang pinag-uusapan natin. At negosyo po yan dito sa Canada ng mga school at saka government po, no? Talagang pag may pera ka, mabilis kang ano, ma-approve at makakapunta ka rito.
Isipin nyo po pag inutang nyo, yan, na, nakapunta kayo dito, no? Sa Pilipinas, may babayaran po kayong utang. Dito po sa Canada, pagdating nyo, sa mga vlogs ko, sinabi ko na to, sasalubong sa inyo po mga bills, mga expenses po na hindi nyo pwedeng hindi bayaran tulad ng renta, ng utilities. Utilities, yun po yung mga kuryente, tubig, uh, internet, heating. So may bayarin po kayo, no? Hindi po porket nakapunta na kayo dito, eh okay na. Meron, kailangan nyo pong bayaran yung mga yun. Wala po kayong titirahan kung hindi kayo magbabayad ng renta. Although may kasama sa package yung ano, yung six months, within six months na na allowance nyo, required po yan pag nag-apply kayo ng student visa. Pero hindi po sapat yun. Kailangan nyo pong magtrabaho. Ngayon po pag mag-isa kayo, mahirap po yun pag mag-isa lang kayong student na pupunta rito. Dahil twenty hours lang ang pwede nyo pong, uh, twenty working hours lang po ang allowed sa mga student. Hindi po sasapat kung lalo na kung minimum ang sweldo nyo po. Ngayon pagka nangutang naman po kayo at desidido kayo talaga na lumipat sa Canada, pwede naman po. Pero ang mas maganda, may partner po kayo, may asawa kayo, na siya po yung magpo full time. Tapos kayo, kahit twenty hours, especially po pag may anak kayo, mahal po ang daycare dito. So, itimbangin nyo rin po, no?
In two kilometers, turn right onto Kenyan Concession Road six.
Timbangin nyo rin po yung ano, hindi naman po sinasabing huwag mangutang. Pero kung mangungutang po kayo, i-consider nyo rin po kung kaya nyo po bang bayaran yung utang. At the same time, may mga expenses po kayo na babayaran monthly dito sa Canada. Plus, mag-iipon pa kayo ng tuition para po sa susunod na S E M. So, marami po kayong ano, no, mga i-consider na financial matters when it comes sa pagiging student visa. Sa visit visa naman po, ibig sabihin yan, temporary po kayo dito sa Canada. Kasi hanggang twenty twenty-five February po pwedeng mag-apply. Pero hindi po guaranteed na makakahanap ka. Kahit nga po yung work permit na dito, nahihirapang maghanap ng employer na may LMIA po, no? So, timbangin nyo rin po. Kung may, may mag-i-sponsor sa inyo dito na kamag-anak, pwede po. Pwede po na May ano, may, uh, ma-, maituloy nyo po yung student stu-, ah, visit visa nyo po, no? Uh, pero kung wala po, medyo mahirap po para sa isang visit visa holder na iuutang yung pagpunta rito. Ang sunod po, huwag ka na mag-Canada kung hindi mo kayang harapin ang lamig dito sa Canada. Kung medyo concerned po kayo sa lamig, marami naman pong ano, ah, weather outfit sila rito, winter, winter jacket, mga winter, ah, clothing na kaya, kaya naman po ang lamig ng Canada. Naalala ko nga dati nung, ah, papunta pa lang ako dito galing Singapore. So niloloko ko ng mga kasamahan ko, nako, kaya ra-, ra-, rayumahin ka dyan, sabi ng gano'n. Sabi nilang ganun sa akin. Sobrang lamig dyan, ganun, ganun. Eh just hindi pa sila nakakapunta, no? So nakikita lang siguro sa picture o baka may kaibigan sila. Pero sumabak po tayo, no? Sumabak po tayo na ano, awa po ng Diyos, na-survive naman po tayo. ten years na tayo dito sa Canada. Tamang ano lang po, winter outfit, winter, uh, gear. Eh, kayang-kaya nyo po yung ano. But syempre po, pagka sobrang lamig naman po at hindi naman kailangan lumabas, eh, huwag ka na lumabas. Sa loob ka na lang ng bahay. Sa loob ng bahay, may heating po. So, okay naman po. So, yun po, no. Kung hindi po masyadong, kon-, huwag niyo masyadong problemahin yung lamig. Kayang-kaya po natin yung mga Pilipino. Huwag ka nang mag-Canada kung ine-expect mo yung profession mo sa Pilipinas na mataas. Let's say manager ka or ma- mataas ang posisyon mo, C E O ka sa isang company, eh yan din ang magiging work mo dito sa Canada. Hindi po ganun, no. Dapat po, ang i-expect nyo po dito, mababa ang posisyon po muna ang uumpisahan nyo. Kasi una sa lahat, wala po kayong ano eh, wala kayong Canadian experience. At hanggang ngayon po, hinahanap pa rin ng mga employer ang Canadian experience. So once na nakakuha na kayo ng Canadian experience, job, uh, work experience dito sa Canada, Umaano na po kayo, matatag na po at uh, pe- pwede na kayong mag-apply sa mas matataas na posisyon na gusto nyo po, no? Pero kung i-expect nyo po kagad na ganung posisyon ang ma- magiging posisyon nyo rito, mahihirapan po kayo, madidisappoint kayo. Kaya i-consider nyo po yun kung kaya nyo bang, anong gusto nyo? Pride, ego, or yung <clears throat> magandang buhay dito sa Canada eventually. So ako po nag-umpisa sa mababa po hanggang sa nakakuha ng experience at lumipat ng companies po, no? So ganun po yung ginawa ko. Uh, tinanggap ko po na iba yung uh, level na hinahanap nila, gusto nila sa Canada yung experience mo. Buti nga po ngayon, kinonsider na nila yung ano ko eh, engineering degree ko eh, sa Pilipinas. Pero nung mga unang ano ko po dito, mga unang taon ko, hindi, hindi nila pinapansin. Kasi po nakatulong yung work experience ko dito sa Canada. So wag po mag-expect na kung ano, lalo na pag doktor, na, nabanggit ko na po yan sa mga vlog ko, doktor, nurse, engineer. Wag po kayo mag-expect na yan ang magiging work nyo dito sa Canada. Kailangan nyo pang magpa, uh, reevaluate ng, uh, ng inyo pong uh, tinapos at kailangan nyo pa pong mag-aral at saka kumuha ng lisensya dito sa Canada. Ito po sa akin at uh, para sa akin mahalaga to, no? Huwag ka na mag-Canada kung i-expect mo na maganda kagad ang buhay mo dito at hindi ka magbabanat ng buto. Dito po sa Canada kailangan ano talaga, uh, masikap ka. Sa una po talaga ano, uh, talagang mag-struggle ka kasi bago ka pa lang eh. Maraming adjustment po na gagawin. Marami kang matututunan habang uh, nandito ka sa Canada. May mga pagsubok na kang haharapin. Ang maganda dun yung pagbangon mo eh, hindi yung ano eh, yung kumbaga yung pagiging uh, resilient mo ba, na kahit may mga pagsubok, lumalaban ka, bumabangon ka. Siyempre sa sa guidance ng ating Diyos, Panginoong Diyos, di nawaw, di kailangan kapit ka sa Kanya eh. Siya lang makakatulong sa iyo eh.
Ako po sa saks- saksi ako dyan. Bata pa lang ako, lagi po akong uh, tinutulungan ng Diyos mula pa sa Pilipinas hanggang ngayon po. Ako ano lang, uh, talagang ang ano ka lang, laban lang, ganun. Uh, naging matatag ako, matapang. Although minsan na napanghihinaan ng loob, minsan siyempre ano eh, tao tayo eh, di ba? Pero dapat talaga ano, yung tanggapin mo na dito, mag-uumpisa ka sa zero, back to zero ka talaga. Kung hindi mo kaya yung ganun, uh, mga ka-harv, no? Eh wag ka na lang mag-Canada kasi sa una po talaga ano, uh, mahirap ang uh, pag-umpisa. Pero once na basta hindi ka lang sumuko, maganda po ang ano, ang uh, buhay sa Canada. Huwag ka lang masyadong mag-expect ng masyadong mataas. Huwag ka mag-expect na lang eh, no? Yun na yung magandang uh, word eh. Huwag ka na lang mag-expect. Uh, i, kumbaga, namnamin mo na lang yung ano, yung mga privileges na nakukuha mo dito sa Canada. Eh ano, gawin mo yung uh, part mo, mag-work uh, hard ka. Siyempre, hindi mo pinapabayaan yung pamilya mo at saka sarili mo, yung health mo. Eh, okay ka po dito sa Canada. So yun muna po mga ka-harp. Sana po itong mga binigay nating uh, pointers makatulong sa inyo sa pag-consider nyo pagpunta rito sa Canada. Uh, marami pa po akong ano, mga tips na binigay. Uh, nandiyan po sa ating channel. Uh, pakibisita nyo na lang po. At kung bago pa lang po kayo sa channel ko, please uh, subscribe po kayo kasi napapansin natin mostly ng na, ang, ang ating ano, sub, uh, viewers ay mga hindi pa nagsasubscribe. Subscribe po kayo para lagi po kayong updated. Click nyo na rin po yung notification bell. Paki-like na rin po at share ang ating mga videos para mas marami pa po tayong may maabot na kababayan at mabigyan po sila ng tips about dito sa Canada at ang uh, buhay abroad ng mga Pilipino sa Canada. Maraming salamat po. God bless.